Welcome to Cinco Mountain Resort. Naa ta guys sa Sinuda, Kitaotao, Bukidnon karon. Ah, mag-overnight mi diri sa Cinco Mountain Resort sa Kitaotao. Mao pa'y pag-abot namo karon sa Cinco Mountain Resort sa Kitaotao. So sulod ta guys, naa ta sa cabin two. Cabin two ang atong napabook na cottage. Actually, naa pod siya cabin one. Cabin one to dito na?
Ah, one.
Ah, no, baliktad. <laughs> Cabin one na <laughs> guys.
One, two,
So, nara to ang mga kauban guys. Actually, naka-check-in nami kahapon pa. Pero hapon na ako dumating, so ngayon ko sinot yung ating intro. <laughs> Hi mga ka-guys! Andito ngayon si Kuya E J sa Sinuda, Kitaotao, Bukidnon. Particularly guys, andito kami sa Cinco Resort. Cinco Resort na napakaganda. Ayan po, meron tayong pool. Private, privatized po yung pool guys. Kung privatized, ah, tama ba yung... <laughs> Pero i-greet, i-shout out muna natin ating mga kasamahan. Live from Abra! <laughs> Live. Ilocos Sur! Live from Ilocos Sur guys. <laughs> Ayan si si Balae Puyao. Si Missus Missus ni Balae Puyao, hindi ko alam mga pangalan. At saka si Ante, si si Kuya, at saka yung ating mga kasamahan dito. Actually guys, marami kami. Marami kami, nag ano lang kami dito, nag-unwind. Andyan si Mami Iya. Bagong dating lang kami. Na humabol kami. Kanina pa sila dito mga two o'clock kasi two o'clock po ang check-in dito. And mamaya, ah, mamaya bukas ang check-out is twelve o'clock. twelve. Opo. Pag nakabook ka dito sa kanilang sa kanilang cabin, cabin siya, dili siya cabin.
Dili, uy.
Cabin. Pag nakabook ka sa kanilang cabin, um, overnight, napakaganda magstay dito. Hindi lang natin naabutan yung tawag nito, yung fog kanina. Kasi late si Kuya A J na dumating. Hopefully bukas bago ako alis dahil maaga kami aalis din. Kasi magtinda pa si Kuya A J <laughs> guys. Mag-open pa si Kuya A J bukas ng tindahan. So agahan namin pagbalik sa Davao. So hopefully bukas pag gising ni Kuya A J meron tayong makitang fog. Pero kung wala, sorry na lang. <laughs> Ayan po. So ang ganda dito guys, malamig. Super lamig na nga ngayon, oh. Nakalimutan ko padalhin yung jacket ko, pati aking ano, aking jogging pants. Naka-shorts lang si Kuya A J. Yan, sexy sexy. <laughs> Natawa sila guys. Gusto ko sana kayong itour sa loob dahil maganda yung rooms nila. Kaso lang brown out pagdating namin, so madilim sa loob. So dito lang muna tayo. Uh, pagtiyagaan natin yung mga pine tree dito para tayo nasa Baguio. Para tayo nasa Baguio. Actually, ilang pilangan ika-cabin ni Drigong? Duha ka cabin, so kailangan magpa-reserve ka dito sa Cinco Resort ng one month before yung event ninyo para makuha nyo talaga yung dalawang cabin or isa lang man sa cabin na na sinasabi ni Kuya A J. Kaya para ma-feel nyo din guys, yung parang nasa Tagaytay ka. Parang nakapunta din ako ng Tagaytay, no? At saka para ka nasa Baguio sa lamig. Super lamig po talaga. Ang ganda ng ano nila dito, climate sa Kitaotao, Bukidnon. Particularly guys, nasa Sinuda tayo, nasa bundok. Pero bundok na may swimming pool. Dahil yung source ng tubig nila is, sabi ni R J, bukal daw. Bukal, J. Bukal.
Bukal kayo.
Ano ibig sabihin ng bukal?
Ang bukal ay isang tubig, isang uri ng tubig na galing sa lupa.
Yung kumukulo, kumukulo na ano, tubig? Ah, yun. So, wisdom, galing kay R J. Meron tayong nakuha ng wisdom. Meron pa tayong paano. Ah, pwede na magdalag mga pets dire? Ha? Pwede? Andyan si Bob.
Ah, pet ah pet friendly, friendly, pet friendly.
Si Bob at si... Si Bob at si Sky. Ayan.
Pet friendly Kel.
So,
Pet friendly resort.
dili mo ba ng bundok? Ay, may bundok daw pala guys. Pero madilim na. Sorry. Bukal. Balikan natin ang bukal. Ito yung source ng tubig nila guys. Oh. Ganda ng kanilang tubig. Ang lamig. So, walang plano maligo si Kuya A J.
Yan yung ano dito, may-ari, caretaker.
<laughs> Ha?
May-ari yan, caretaker yan, yan.
Kaya, kuan yan siya. Diyosa. Siya ang Diyosa. Diyosa sa Sinuda. Oh, di ba? <laughs> Bagay. So, bye for now mga ka-guys. Balikan ko kayo mamaya. Magkape lang si Kuya A J. At dahil sobrang lamig nga talaga ng lugar nila doon guys, kaping-kape na talaga si Kuya A J. Ayan na si Mamiya. <laughs> Nagtitimpla na ng kape para makapagkape na si Kuya A J at lahat ng ating mga kasamahan. Dahil kami din yung nagdala ng kape and humabol lang kami. So siguro nakakape sila. So nagdagdag pa kami, nagdagdag na naman sila ng kape. Dahil may dala kaming kape, Milo, gatas at ano ba iba pa. So ang mga kasamahan namin iba, busy na sa kusina. By the way guys, yung kusina pala ng Cinco Mountain Resort is kumpleto ng gamit. Merong gasol, lahat-lahat na. So ang dadalhin mo na lang is yung mga lulutuin mong pagkain. So kinabukasan guys, hindi na ako nag-video ng matulog kami. So yung nakikita ninyo is nasa cabin two na po tayo. Yung medyo maliit na cabin pero good for ano lang, good for eight person. Yung cabin one is good for ten person. Ito is good for eight person. Maliit lang yung ano niya, medyo maliit yung kanyang pool at saka mas maganda yung kanyang Kanyang view dahil ano siya, overlooking siya doon sa ibang mga mga bundok na super ganda rin ng kanyang ng kanyang view. Ayan, papasok tayo guys. Shout out <laughs> sa aking sister-in-law. Papasok tayo. Kung nakikita ninyo guys, ito din yung na-vlog na ng, ng ano rin, ng isang vlogger na nagpunta dito. So, pasukin natin at saka tingnan natin kung gaano ka-legit. Napaka-legit talaga guys. Cute ng kanyang room. At saka yung kanyang room is merong merong paglas na kitang-kita mo yung pool at saka yung view sa labas o sa baba ng ng ano ng cabin two. Ayan po. So sa ano guys, sa eight person niya at saka meron itong attic, pwede nating ma- maakyat yung attic mamaya. Kasyang-kasya lang talaga guys kung tutuusin, sobra pa nga dahil meron din silang ano, nagcha-charge din sila kung mahigit eight person yung ano, yung yung katao ang mag-occupy, meron silang charges ata per person, pero minimal pa rin yung charges nila. Ang kagandahan kasi dito guys is private po, very private at saka may privacy kayo kung dito kayo magstay dahil malayo po talaga siya guys. Ba ano, lalakarin mo pa yung ano, yung kabilang cabin at saka yung ano, yung ambience na niya is super parang kayo-kayo lang talaga. Although may caretaker naman na na tumitingin at saka pwede mo ring uh, pakiusapan kung anong pwedeng bilhin at saka tumutulong at mababait din yung mga caretaker nila. So ganun po ang kanyang ano guys, ang kanyang kalakaran dito sa Cinco Mountain Resort. <clears throat> Mabilisan lang ito guys dahil nakapag ano, nakapag-tour si Kuya A J dyan dahil wala pa pong occupant. Siguro mamaya pagka ano, dahil maaga pa kami andyan, so mga six o'clock pa is andyan na kami bago mag seven o'clock. Pero ang check-in check-in po is, ulitin ni Kuya A J, is twelve noon pa. So ano, two P M. So ito i-prepare pa nila para sa next guest na mag-occupy dito sa cabin na to. So kami po is uh, babalik na after dito sa pag-ikot-ikot ni Kuya A J is babalik doon sa cabin namin para mag-prepare na ng aming um, breakfast dahil nakapagkape na kami. Nung bago kami pumunta dito is nagkape na si Kuya A J dahil hindi mo pwedeng ano guys, hindi hindi hindi, hindi, hindi higupin. What I mean, hindi higupin yung kape mo sa lugar na to dahil super lamig talaga. Kahit may araw na, may kunting ano na ng araw na lumabas, pero malamig pa rin yung yung um, yung kapaligiran ni ano ni Cinco Mountain Resort. Ayan po, panay picture picture. Picture picture na ating mga kasamahan. Andyan si Mami, may bit-bit pa palang kape. <laughs> So hindi talaga guys, hindi siya boring pag andoon ka, kahit kayo-kayo lang, hindi boring dahil may enjoy mo talaga. Lalo na't ano, gusto mo or mahilig ka sa mga nature at saka ikaw is mainit ng tao, magugustuhan mo talaga ang lugar na to dahil malamig and super mainit pa naman sa panahon ngayon, lalong-lalo na sa syudad, super mainit. So parang ang ano mo is katawan, hanap-hanapin mo talaga ng kat-, hanap-hanapin talaga ng katawan mo yung lamig dito sa lugar na to. Ayan po, yun yung attic nila. At saka kunti ano lang talaga guys, sa labas meron siyang lamisa, pwede ka diyang kumain, pwede mag-inuman, pwede kung anong gawin, pwede kang kumanta dahil may prepare or may nakahanda rin silang sound system na pwede kang mag-video key. Ayan po guys, ganun siya ka ano ang ano ang ang concept ni Cinco Mountain Resorts, ganun po kaganda. So bahala kayo kung anong gagawin nyo dyan, for as long as um, hindi kayo hindi kayo manira ng gamit dahil may corresponding ano din, may corresponding charges din kung may masirang mga gamit dyan. Dahil ang kitchen nila is kompleto po ng utensils, merong baso, merong kutsara, merong plato, lahat-lahat, mga lutuan, kaldero, kalaha at iba pa. So pwedeng pwede talaga guys na sarili mo na lang dalhin mo, damit mo at saka yung pagkain mo ang dadalhin mo dyan. Kompleto na lahat-lahat. May T V, may pa-bar, meron pa ano. So ganun po kaganda ang lugar na to. Kaya kung kayo'y gustong mag-unwind, gusto nyo magbakasyon kahit isang araw lang, <laughs> sugod na kayo guys dito sa Cinco Mountain Resort para ma-enjoy nyo rin yung na-experience ni Kuya A J, sampu na aming mga kasamahan. At least, at least man lang guys, maka ano tayo, maka-unwind tayo dahil po sa sa sobrang busy natin sa negosyo, sobrang busy sa tindahan. So need talaga ni Kuya A J. Mga kasari, mga kasari ni Kuya A J nasa Mindanao lang, pwedeng nasa Cagayan, pwedeng nasa Gensan, or pwedeng kahit nasa Davao City pa kayo guys, pwede kayong dumayo dito sa Sinuda Kitaotao, particularly nga dito sa Cinco Mountain Resort. Ayan, pinapakita na ni Kuya A J guys yung kanilang kusina. Kusina na kompleto, may ref, may water dispenser, may lahat-lahat na guys andyan. <laughs> So pwede kang ano magluto dito ng ano ng gusto mong putahe, basta provided na meron kang dalang mga mga lulutuin. Ayan po, may gasol, may stove. Ayan, ang tubig hindi problema guys dahil flowing yung tubig, walang bayad. <laughs> So yun po, mga kaldero kompleto. Ayan, so may enjoy mo talaga guys. Ayan po ang mga kasamahan si Mami Iya. Nakaano pa, nangiyog posta dahil tugnaw jud ang lugar. So Kung nandito ka guys, wala kang ano ibang iisipin. Uh, parang ayaw mo nang bumalik <laughs> sa, sa lugar mo kung hindi lang tayo naghahanap buhay at kung marami lang tayong ano, marami lang tayong kapirahan, pwedeng pwedeng dito ka na magstay. <laughs> Ayan si Brent, nakakape na. O, nagpe-prepare na tayo guys para sa ating para sa ating breakfast. And mamaya guys is tutulak na tayo after ng lunch. Mag-lunch pa kami dito. So after ng lunch is magpe-prepare na kami para po makauwi na. Pero syempre hindi pwedeng aalis si Kuya A J dito na hindi matikman or hindi maligo doon sa kanilang pool na super lamig. Ayan, so maliligo si Kuya A J guys. Kung wala tayong video maipakita dyan, basta maligo si Kuya A J. <laughs> Maligo si Kuya A J dyan sa super lamig na pool. Ayan po. Cabin one po yung, ayan na, yung ino-occupy ni Kuya A J. So meron tayong konting pa-video dyan para sa ating pagligo. Wala si Kuya A J dun guys dahil mamaya pa si Kuya A J pa ano, papasok dyan pag matapos na yung video ko. Siguro kung makuna natin yan, at least uh, makita nyo kung gaano ka matso si Kuya A J <laughs> maligo. Maligo sa pool. So, ganyan na lang muna siguro guys ang share ni Kuya A J. I hope nag-enjoy kayo sa pagsama ninyo kay Kuya A J sa Kitaotao, Bukidnon dito sa Cinco Mountain Resort. Ayan po. So, sa mga gustong sumubok sa nasubukan o na-experience ni Kuya A J, so good na kayo guys. Dito sa Cinco Mountain Resort.